Magandang umaga mga idol, ride out na kami dito sa Cabuyao ng four A M at medyo malayo lang yung padyakan na naman na nasa two hundred kilometers at dahil maliwalas ang daan, mabilis kami nakarating dito sa S M Santa Rosa kaya sinasamantala namin ang ganitong pagkakataon para na rin sa aming kaligtasan. Fast forward tayo mga idol, dito na kami sa Alabang, medyo maluwag-luwag pa ang kalsada dito. Pero pagdating namin dito sa dulo, dito na kami makakaranas ng gitgitan at pakikipagsiksikan sa dami ng mga sasakyan na dumadaan sa maliit na kalsadang ito. Kaya doble ingat kami dito mga idol, kaya kaunting pagkakamali lang, magmamalay na kami na nasa gilid na kami ng kalsada. After nga namin makipagsiksikan sa napakaraming mga sasakyan, nakadaan na rin kami ng Sucat at Bicutan. Ngayon nandito na kami sa C six at maa-amaze ka sa lugar na ito dahil papaganda na papaganda, dahil na din siguro sa nasa tabi siya ng Laguna de Bay. And after namin mag C six, andito na nga kami sa Taytay Rizal at dito na rin kami madalas mag-breakfast kapag naglalaguna Loop. Mamimili ka na lang kung saan food stand ka bibili ng makakain at dito na din ang una namin pahinga. Fast forward tayo mga idol, dito na nga kami sa Taytay Public Market. Dito kami dumaan papunta ng highway. Yun nga lang, makakaranas naman kami ng traffic dahil na din sa mga taong namimili at mga sasakyan dito na din dumadaan para makalabas ng highway at mga mamimiling galing pa sa ibang lugar. At pagdating nga namin dito sa highway, medyo maluwag ang kalsada at may mga nakakasabay na rin kami ibang mga bikers at isa lang naman ang way namin papunta ng Binangonan at Cardona. Kita naman sa mga aking mga kasama na buwelong-buwelong rumimate sa maluwag na kalsada. Fast forward ulit tayo mga idol, medyo mabilis-bilis ang padyakan namin dito at sa bandang unahan makikita nyo ang signage ng Welcome Cardona. So pagbaba namin sa Cardona, medyo mahaba-habang patag na siya na mga nagpaparelax ng aming binti na may kasamang paghingal. At narating na nga namin ang bayan ng Pililla, indikasyon ito na malapit na namin marating ang pinagmamalaki nilang windmill dahil na din sa naging isa sa mga tourist attraction sa bayan ng Pililla at dinarayo ng mga turista na nagmumula pa sa iba't ibang lugar. At ito na nga mga idol, medyo bumagal ang padyakan dito. Ito na kasi ang simula na matindi-tinding padyakan, paahon papunta ng windmill. Sa pagkakataong ito mga idol, wala muna kami pansinan, kanya-kanya muna kami diskarte, papaano namin ito maaahon. Medyo bumibigat na ang padyakan, sabayan pa na matinding sikat ng araw. Habang papataas kami, mapapansin namin ang ibaba kung saan kami nagsimulang umahon at lalo kang gaganahan dahil habang papalayo ka na papalayo, maiisip mo na lang na nakakaya mo pala ahonin ang lugar na ito. At mapapaisip ko na lang, bakit mo ba ito ginagawa? Pwede naman hindi na. At sa dami ba naman ng physical activities, bakit ito pa ang napili mong gawin? Siyempre mga idol, may kanya-kanya tayong explanation bakit ba natin ito ginagawa. Basta ang alam ko, hindi mapapantayan ang sayang na idudulot nito sa bawat bikers. At kahit gaano man yan kahirap, saan ka man mapunta, may patag man o wala, may ahon man o wala, ang mahalaga sama-sama kayong masaya. At sa pagkakataong ito, mararating ko na ulit ang windmill at matatanaw na mula sa baba.
At habang papalapit na papalapit sa windmill, na-excite pa rin akong makarating at makita ng malapitan. At sa sobrang excited, hindi na maramdaman ang makunat na daan. Andito na nga kami sa itaas at tanaw na ng malapitan ang windmill. Dito na lang kami nag-stay ng mga ilang minuto. Kumuha na rin kami ng mga video at ng mga ilang picture. Grabe hanggang ngayon. Na-miss pa rin ako sa lugar na ito at naging tourist spot na din ng Pililla. Maraming mga turista dumarayo dito mula pa sa iba't ibang lugar. Pwede ka naman mamili dahil meron sa bandang unahan na private property. Andito yung mas maraming tao dahil mas maganda ang tanawin, halos kita na ang buong Laguna. Pero kinakailangan mo magbayad ng fifty pesos para sa entrance fee. Sulit naman ang experience at dahil ilang minuto lang kami nag-stay dito, so hindi na kami nakapunta doon. Fast forward tayo mga idol, dito na kami sa pababa ng Mabitac. Mahaba-habang lusong naman ito at diretso na ito na hanggang Laguna. Hanggang makabalik kami ng kanya-kanya namin mga bahay. So hanggang doon na lang mga idol. Thank you for watching. Bye bye.